Boston Acoustics na speaker na two-way, 10 inch woofer, tapos yung tweeter niya is yung ano lang eh, yung kalimutan ko yung tawag dito. Hindi siya voice coil type. So ito yung pasukan ng speaker stand, hindi siya plastic, cast aluminum siya. May paa siya na rubber grommet. So nagustuhan ko to. So hindi, isa to sa mga hindi ko balak ibenta na lang dahil ang ganda rin ng housing niya. No, pero papalitan namin ng Lightning Lab na woofer. Makapal yung wood. Malamang yan kasi US to. So tabi na lang. Pag ganitong housing, ganito eh, na MDF eh, sigurado maganda tumunog. So ito, benta na lang tong woofer. Pro loudspeaker ng Boston Engineering. So power 80 watts, impedance 4 ohms. So yung Lightning Lab 100 watts nominal, 4 ohms din. So ito kasi 80 watts, medyo kapos dun sa amplifier na inassemble ko nung high school pa ako. Pero i-comparison muna natin sa sound. So ayan, itong Lightning Lab medyo na UP yung cone dito, tinulak lang namin. So sa magnet, mas malaki talaga syempre yung, tingnan natin, sukatin natin mamaya. So ayan, ang ganda rin ng crossover niya kung titingnan mo. Ayan. Comparison, mas malaki talaga yung magnet ko. 100 watts, 150 watts RMS power pala to. 5 inch to 5 and 1/4. Ito, mga 4.75. Wala pang 4.75. Sa height, halos parehas naman dito mismo sa may magnet. So, ito-test na natin yung comparison ng sound. Ito may parang screen protector pa. Para hindi pumasok yung dumi siguro. Ito wala. Pero ito nga, 4 ohms din to. Lightning Lab, 150 watts RMS, 300 watts max. Ito, 80. So, sana maganda tumunog yung Lightning Lab para mas maging reasonable na. Yun na lang ilagay dito. Mabilis ang mga nakamotor itong mga gantong 10 inch eh.
Stop. Sige, palit mo na. Pause lang. So, palitan na natin. Pakinggan naman natin sa kabila. Yung boses ang habol dito kasi hindi natin hindi natin nahabol yung bayo dito eh. Kailangan maganda yung boses niya. Kasi merong woofer na ang karakteristik niya eh pangit siya sa ano, sa boses. So testing. Maganda rin tumunog eh, no? Baba mo yung volume. Baba mo lang yung volume. Hindi mo na matulak ba ito? Tingnan mo kung maitulak mo pa. Mamasahe-masahe mo. Pero test pa natin, sige pa. Gusto ko pakinggan sa pinakamahina. Kasi minsan doon nagdi-distort eh. Malinaw naman eh, no? Taas mo ulit. Balik mo doon sa isa. Natin. So, pagpapalitin na natin. So, ayan, pinalitan. Talagang itong ano na lang. Para ano pa rin, fit na fit siya dyan. Feeling ko kasi ito magmumukhang tanga. Pero cast ano to, oh. Kasi tingnan mo, paglalagay natin to.
Lalagay tayong kahoy pa dito. So ayan, buti na lang, sakto naman yung mga butas.
Sakto naman.
At least hindi na mabubugbog itong ano, Lightning Lab na woofer.
This is the rhythm of my life. My life. Oh yeah.
Ayan. So ito na yung speaker. Kabalot. Salubungan yung cone. Dulo, kabilaan dulo yung magnet. Tapos ito yung speaker cover.